Uy, hello mga ka-uy, mga ka-idol! For today's videos ay gagawa po tayo ng sumang malagkit! So, ito na nga guys, may order po tayo ulit, kaya gumawa tayo ng tutorial para i-share ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. At sa mga gustong sumubok, step by step, gayahin nyo lang po ang aking tutorial para kayo po ay matuto at tara, magnegosyo po tayo! At ayan ang ating mga kailangan: glutinous rice or malagkit na bigas, coconut milk or gata. So, mahirap po dito ang fresh na gata guys, kaya ito yung madaling gamitin dito, kaya yan ang ginamit ko. At saka, don't forget ang ating dahon ng saging. So, ayan na yung ating bigas guys. Nakababad po yan ng 3 hours or 2 hours, pwede na, or 1 hour. Ayan, nagpakulo na po tayo ng ating gata. Una, pakuluan mo na yung gata guys. Ayan, kumulo na. At lagyan natin ng
1 teaspoon of salt
or asin. Pagkatapos, sugar, 3/4. Lagyan natin ng sugar, no? 3/4 yan. Haluin lang natin para matunaw yung asin at sugar. Pagkatapos kung ano dyan, tinakpan ko at ayan, binuksan ko ulit. At
pagkatapos kumulo at nahalo, na-mix na natin lahat guys yung asin at sugar, ilagay na natin yung malagkit na bigas. Pagkatapos lagay guys, halo lang natin guys. Haluin lang ng haluin, dahan-dahan. Siyempre, selfie-selfie pa sinday, silip pa more day. Ayan, pagkatapos haluin konti, ay takpan na natin guys. Mga 5 minutes lang guys. Ayan, binuksan ko ulit at hinalo ko ulit. Maya-maya guys, haluin natin, haluin ng haluin para maiwasan nating magtutong or magdukot sa ilalim. Ayan na nga, pinapass forward ko nga guys kasi matagal talaga ang proseso nito, no? Kasi talagang maya-maya ukay ng ukay or halo ng halo para maiwasan natin magtigas doon sa ilalim, matutong ba, ganun. So, pinapass forward ko na lang. 3 to 4 minutes, binabalikan ko siya, hinahalo-halo ko siya. Ayan, para maiwasan natin yung tutong ng sumang malagkit natin. Ayan, ang kailangan lang dito, sipag at tiyaga na maghalo-halo kasi para makuha natin yung perfect na malagkit na suman at masarap pa. At ayan na nga guys, pinas forward ko na ulit. Pag ganyan na po ang kanyang texture, ay pwede na po nating takpan at painin ng 10 minutes. Ayan, takpan na natin guys. Painin natin sa mahinang apoy. Mahinang apoy lang ha. Ayan, tapos na sa 10 minutes at kinuha ko na. Nilagay ko na sa malinis na bowl para ipalamig natin. Palamigin natin ba para ang atin lang ibalot sa dahon ng saging. Tignan nyo ang kaldero, di ba walang tutong? Dahil yun nga ay
nagbunga ang ating pagsisipag na pag-ukay-ukay o paghalo-halo.
Pagkatapos lumamig konti yung ating rice malagkit, Ayan, nagbalot na po ako. 3 kutsara lang po yung aking binalot na gagawin nating suman. Pero nakadepende na po sa inyo yan kung gaano kalaki o liit ang inyong gagawing sumang malagkit. Ang bintahan pala nito mga idol, nakadepende sa inyong puhunan. Kung magkano ang inyong puhunan, syempre, di-divide nyo sa bawat suman na nagawa nyo.
Pre.
Halimbawa, 20 suman ang nagawa nyo, i-divide nyo kung magkano nyo siya ibebenta, ganun yun. Kung na-divide nyo na sa bawat isang suman na gawa nyo, ay doon na kayo, doon nyo na malalaman kung magkano ipapatong nyo at kung magkano ang bintahan nyo sa inyong malagkit na suman. Ayan mga idol, kung nagawa ko ang suman na ito, alam kong magagawa nyo din kahit wala kayong alam. Pares tayo po, wala akong alam pero nanonood lang ako sa mga tutorial at sinusunod ko lang yung step by step. Kaya ano pang ginagawa nyo, sundin nyo lang yung step by step natin para matuto kayo guys at kumita din, no? Nakagaya ko na habang wala pang trabaho ay nagtitinda ng mga suman, nanonood ako sa mga YouTube tutorial para matuto ako at makapagnegosyo.
Yan nga ang lagi kong sinasabi guys, sipag at tiyaga, mabubuhay ka talaga at diskarte.
At kung nagustuhan nyo ang aking videos guys, please like, share, comment, and don't forget to follow and like my page. At dahil matagal na ang ating proseso ng pagbalot, ay pinapas forward ko na guys. At i-steam na natin siya guys. Ayan, tinakpan ko siya ng plastic. Nakadepende na po sa inyo kung tatakpan nyo siya ng plastic or tela, pwede. Ayan, pakulo na po tayo ng tubig. At ipapatong na po natin siya sa taas at i-steam natin siya ng 30 minutes to 45 minutes. Pagkatapos ng 45 minutes ay luto na ang ating suman. Ito po lahat ang nagawa kong suman. 7 Tupperware po ang nagawa ko dito. So, apat-apat po ang laman ng Tupperware. Ang bintahan po dito, 1.5 real. So, sa piso po natin ay 214 something. Kasi depende po sa palitan.
Siyempre, kikita ka talaga guys. At may sobra pa, libre pa akong snacks.
Kung nagustuhan nyo ang video sa to, don't forget to follow, like my page. Thank you for watching guys. Don't forget to comment, share. God bless us all.